Alam niyo po, Senator, nung nalaman ko na meron kayong programa para sa kanila, natutulungan niyo po yung ating mga tricycle operators and drivers dito po sa Albay. Ang una kong naisip, yung pinaka-aktibo na sektor ng ating katodahan. Yung mga taga Legazpi City po, Senator, yung in-invite natin. Kung ano man po ang ibibigay ni Senator, I will defer to him. Siya na po ang mag-explain sa inyo lahat para po sa kanya mismo dahil ito po ay programa ng ating mahal na senador.
Ako po'y nagpapasalamat sa inyo. Ako po'y hindi politiko. Magtatrabaho lang po ako para sa Pilipino sa abot ng aking makakaya. At kahit sang sulok kayo ng Pilipinas, pupuntahan ko kayo basta kaya po ng aking katawan at panahon.
Ang ating panauhing pangdangal ay isa sa mga lingkod bayan na may puso at malasakit. Isang tao na handang magserbisyo at mag-alay ng panahon.
I want to personally thank you. Noong nagkaroon kami ng Mayon evacuation, nandyan kayo. Nagkaroon po ng mga problema dito patungkol po sa mga evacuation centers, nandyan po kayo. Ngayon, andito na naman po kayo para magbigay ng tulong. So consistent po si Senator Bong Go sa pagtulong at pagbibigay po ng tunay na malasakit.
Alam niyo, umabot na po ako rito, pumutok ang bulkan, umabot po ako rito. Panahon ng bagyo rito, may landslide, umabot rin po kami rito. Ayan naman po ang pinangako ko sa inyo. Magsiservisyo po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya.
Napakalaki ng tulong niya sa TODA namin.
Lahat po ng toda ng tricycle driver po dito sa Albay, nagpapasalamat po kaming lahat. Dahil po kahit po paano, meron din po na senator na nakapansin po dito sa amin sa baba, kahit po paano, napakalaking tulong na po yan sa amin.
Unahin ko parati ang kapakanan ng ating mga uniform personnel. Meron din po ako na i-file na free legal assistance sa inyo in line of duty ng ating mga uniform uh, personnel. May boses po kayo sa Senado. Kayo po ang dapat pasalamatan namin. Kayo ang nagserbisyo. Panahon ng pandemya, andyan dyan kayo. Navy, lahat yan nagtulungan. Army, Air Force, ating P N P, ating Coast Guard, nagtulungan. Tuwing may sakuna, andyan dyan po kayo. Kayo po ang hero ng pandemya at patuloy ko po kayong ipaglalaban. Kami ni Senator Bato de la Rosa sa Senado.
As we set sail into the vast unknown of the future, let us do so not only with confidence in ourselves, but also with gratitude for those who have helped us along the way.
And in behalf of the students, parents, and the community, we cannot thank you enough. May God bless you more as you bless more people in need. Senator Bong Go.
Please join me in giving a warm welcome to Senator Christopher Lawrence Bong Go. A round of applause for him, Honorable Christopher Bong Go.
At binabati ko kayong lahat ng mga mag-aaral ng Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated sa inyong pagtatapos. Isang malaking tagumpay ito na nararapat lamang ipagdiwang. Sa mga graduates, at uh, saludo po ako sa inyong sipag at tiyaga. Ang pag-aaral ay hindi madali, lalo na sa gitna ng mga hamon ng ating panahon, ngunit napatunayan ninyong kayang-kaya ninyo. Ako po'y patuloy na makikipagtulungan kay uh, Congressman De Los Santos kung ano pang maitutulong dito po sa uh, siyudad ng uh, uh, Legazpi. Asahan niyo po na bukas ang aking opisina sa inyo lahat at maraming salamat sa inyong tiwala na binigay po sa akin. Hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. Patuloy po akong magsiservisyo po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, sa mga taga-Legazpi, uh, magtulungan lang tayo. Basta bukas ang aking opisina para sa inyong uh, lahat. Ako naman, kung papalarin pagdating ng panahon, meron kayong kaibigan sa Senado na lagi niyo pong pwedeng lapitan. Bukas ang aking opisina po sa Senado. Basta ituring niyo lang po ako na Kuya Bong Go ninyo.